Hi guys, good morning. This is Joseph Lim, President of JLIMPROJ twenty fifteen. Um, bakit kailangan namin mag-join kung kumikita na rin naman kami sa ibang bansa? Oo nga naman. Bakit talaga kailangan nyo mag-join? Siyempre, huwag na kayo mag-join. Kaya lang, may tanong lang ako bago, bago putulin tong panonood na to. Now, unang tanong ko, masaya ka ba sa buhay mo? Second na tanong ko, masaya ba yung mahal mo sa buhay sa buhay na binibigay mo? Hindi ibig sabihin na nakakapagpadala ka ng pera, masaya sila. Hindi ibig sabihin na okay ka sa buhay mo, lahat din nakapalibot sa'yo magiging okay. Now, ano ang point ko? Guys, just ask yourself. Una, tanongin mo sarili mo, pumikit ka. Tanongin mo sarili mo, masaya ka ba talaga sa nangyayari sa'yo? Kasi isa lang sure, hindi naman po lahat pera lang eh. Hindi naman lahat kailangan lang ng kita at pinapadala at masaya na. Guys, isa lang alam ko, ang Filipino, mas importante sa atin ang relationship rather than pera. But minsan, bakit may mga O F W na mas sinasacrifice nila yung relationship? Kasi it's because of pagmamahal. Ganun din naman tayo. Now, anong point ko, guys? Bakit kailangan mag-join? Kasi isa lang sure. Kung talagang marami kang pera, bakit hanggang ngayon nagtatrabaho ka pa rin? Kung talagang malaki ang kinikita mo, bakit hanggang ngayon hindi mo pa pinapangarap umuwi sa Pilipinas? Now, anong point ko, guys? Etong ino-offer namin sa inyo, dagdag income na. Dagdag income sa umpisa, dagdag additional na pagkakakitaan. Ito yung dagdag na ang mangyayari sa'yo is hindi lang dagdag sa buhay mo, kung hindi magiging dagdag sa buong pamilya mo na mas magiging mahaba yung oras na pagsasamahan nyo. Hindi lang kayo magsasama tuwing umuuwi ka. Hindi lang kayo magsasama tuwing nakakaalis ka sa ibang bansa. Malay mo, because sa dagdag na income na to, araw-araw na kayo pwedeng magsama-sama. Malay mo, dahil sa dagdag na kita na to, dito na matupad yung lahat ng pangarap mo at pangarap ng mga mahal mo sa buhay. Kasi guys, sabi ko nga, sa nangyari sa akin, in a span of ten years, naikot ko yung buong mundo. In a span of ten years, ang dami kong nakilalang mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Hindi po lahat ng O F W totoong maganda ang buhay. Maybe you're earning ng mas malaki na kinikita ng regular na kinikita sa Philippines, pero mas grabe din naman ang emotional stress nyo. Anong feeling pag nami-miss mo yung mahal mo sa buhay? Anong pakiramdam? Nakita mo yung anak mo nag-post happy birthday or birthday niya tapos ikaw wala ka. Anong pakiramdam na yung anak mo may mga special moments sa school na wala ka? Anong pakiramdam pag nagkakasakit ka, mag-isa ka lang na pinapagaling mo sarili mo? Now guys, para po sa akin, kaya mong putulin lahat ng dinadaanan mo. The moment you will have that decision na you want to change your life, I'm sure everything will fall into places. Sabi nga nila, lahat na nangyari sa atin kasi ginusto natin. Hindi ka makakapunta sa ibang bansa kung hindi mo ginusto. Kaya isa lang po ang sure ko, hindi hindi ka rin makakauwi dito sa country to kung hindi mo gugustuhin. Nagkataon lang po, meron po ngayon isang AIM Global na pwede pong maging bridge para lahat po ng gusto mo is makuha mo. At Ang may dumugtong pa. Meron ka pang magiging kapartner, may tinatawag pong isang system na JLIMPROJ twenty fifteen na nandito po kami para matulungan po namin kayo na yung pag-uwi nyo dito mas magiging napakabilis. Okay.